Mga kamarites, ito na naman tayo sa pagkain for today's video. Hay, walang katapusang request ng mga alaga ko kung ano yung ilalunch nila. Minsan kasi paiba-iba yung requesting nila kaya nahihirapan ako. Buti ngayon ay magkakasundo na yung tatlo. Kaya ito, ginawaan ko na sila. Ang mahalaga ay kumpleto yung ingredients ko kasi ayaw na ayaw ko talagang nagluluto ako ng daming kulang ng aking isasahog. Kaya ngayon, dahil kompleto ay ganadong-ganado na talaga ako magluto ng kanilang request na lunch. O, di ba? Nasimulan ko na siya sa pagpapakulo ng potato. Kasi wala kaming naka-ready na french fries sa freezer. Kaya ako na lang yung nag-slice ng potato para parehas lang naman. Kasi french fries pa rin naman yun. So, ayun na nga, naggagayat na rin ako ng khas, khas. Ay, hindi ko alam ano para ba tawagin yung lettuce na yan dito sa Arabic. Huwag na natin i-Arabic, lettuce na lang. <laughs> Kahit papaano, may alam ako sa English-English ng mga paletos-letos na yan. Ay, charot. At nung na-slice ko na siya, naka-ready na po, ay nilagyan ko na siya ng mayonnaise. Ayan, imi-mix-mix lang yan para lang yan sa gagawin kong chicken burger. Oh, chicken burger nga, hindi ko alam. Pero ganun nga, chicken burger. At siyempre, yung pampalasa na black pepper. At naglagay din ako ng konting asin. Konti-konti lang naman, wag naman masyadong damihan. Baka umalat na siya. At siyempre, i-mix natin yan. Mix, mix very well, sabi sa English. O, di ba? Napapa-English pa ang kamarites nyo. At saka, kanina pala ay nilagay ko na sa air fryer yung chicken fillet. Chicken fillet? Ganun ba yun? O, sige, ganun nga. Kasi minsan kasi na ano ako eh, nahihilo ako, nalilito ako sa mga alaga ko kung ano mga tinatawag-tawag nila doon. Ayun na nga, medyo kumulo-kulo na po yung potato natin. Ako lang pala kasi wala kayo. Siyempre, didrain natin yan para mawala yung tubig niya. Kasi mamaya-maya ay hindi ko po yan iprito. Ilalagay ko lang po yan sa air fryer. Dito kasi sa bahay namin, ayaw na ayaw ng amo ko yung lahat ng gagamitin ay mantika. Ayaw na ayaw niya yung magprito-prito ako, ayaw niya. Gusto lang talaga niya na air fryer na lang. At ilagyan ko lang siya ng kaunting olive oil at kaunting asin. Siyempre, pinaglalagyan ko na po yan. At lagyan ko rin ng kaunting black pepper para naman may lasa, di ba? At dahil nalagyan na natin ng mga pampalasa ay imi-mix-mix ko yan para naman magkapantay-pantay yung lasa niya. Ganon. O, di ba? Masarap yan. Siyempre, alangan naman hindi masarap.
Hindi naman ako lagi nagaluto ng ganito kasi lagi naman sila nag-o-order sa labas. Kaya ayaw ng nanay nila na lagi ako magluto ng burger kasi yung mga alaga ko pag ganitong weekend ay lagi naman nag-o-order ng pang-lunch nila at pang-dinner nila. Kasama na ako doon. Kasi pag nag-o-order talaga sila, mayroon ako niyan, bibigyan nila ako. Kaya ayaw ng nanay nila na lagi ako magluto ng burger kasi nga lagi nga sila nag-o-order at burger talaga ang favorite ng mga bata. At ayun na nga, nag-slice na rin ako ng kamatis kasi favorite talaga nila yung burger na may kamatis. At dahil luto na pala yung chicken fillet ko ay ipaglalagay ko na ho dyan yung pinakuluan kong potato. Kasi yan na naman yung isasalang ko doon sa air fryer.
Kaya tatanggalin ko na yung
Chicken fillet ko na niluto ko dyan sa air fryer. Kaya ko pala siya tinawag ng chicken fillet kasi nakasulat doon sa plastic niya na chicken fillet daw. Parang chicken nuggets lang yan pero pang-burger talaga siya. Kaya ayun, tatlo lang siya. O, di ba? Ayaw kong kumain. Sila lang. <laughs> At amo ko rin babae, hindi rin yan kakain. Siyempre, yung mga bata lang na galing sa school ang ginawaan ko. Kasi yung pinakabunso ko ay talagang rice talaga yan. Lagi na lang rice ang request niyan. So, ayun na nga, ayan, nakadalawang ano na siya. Kasi marami-rami pala yung nagawa ko. Kaya, pa initan ko muna siya dyan sa air fryer. Kaya ko pinakuluan nga pala kasi sabi nila pakuluan ko daw bago ko dyan ilagay sa air fryer para naman mag-crispy daw. Pero hindi naman siya nag-crispy. Ganun pa rin yun, malambot pa rin, ewan ko ba. Mas mainam talaga na ipiprito talaga siya sa mantika kasi yun talaga yun magka-crispy. Kaya yun, kumuha na rin ako ng sliced cheese para ilagay dyan sa may tinapay. Para ipaglalagay ko na lahat ng aking nagayat pang burger or na-slice na para sa pang burger. Tapos naman, at para tingalin yung mga alaga ko para mapainitan ko na rin siya. Yan yung pala yung litos na kanina ay pinaglalagyan ko ng mayonnaise at mga pampalasa. Kaya ipaglalagay ko lang siya. Dapat kasi hindi yan ini-slice. Kaya lang request ng aking panganay ay islicein ko raw ng mga ganun lang kaliliit. At lagyan ko na lang siya ng mga pampalasa at huwag kalimutan ang mayonnaise at syempre yung sliced cheese para naman masarap daw at malasa. O, diba? Ang daming alam ng aking alaga dahil sa kakanood niya ng YouTube ay ganyan talaga. Kung ano yung mapanood niya na pagkain na ginagawa ng pinapanood niya, yun din ang i-request niya sa akin. Minsan ako yung nahihirapan, pero madali lang naman kasi Manood ka lang ng University YouTube. <laughs> University YouTube o YouTube University ay alam mo na kung ano yung mga ingredients at ano yung iluluto mo. At siyempre, para naman ma-appreciate nila at baka ang akala nila ay galing sa restaurant. Ay, babalutin natin yan. O, di ba? <laughs> Pero alam naman nila na ako ang gagawa, hindi naman sila nag-order. Kaya ibalot-balot lang naman para maganda yung pagka ano nila, pagtingin nila ay parang galing lang sa restaurant. Oh, di ba? Saan pa? So, ayun nga, medyo mainit-init pa sa oras na yan. Kaya nahihirapan ako magbalot. Pero dahil nandiyan na sila, dumating na sila dyan, ay tawag sila ng tawag. Kasi daw gutom na gutom na daw sila. Hindi makaantay ang mga alaga ko. Ang inaalala ko lang ay yung french fries. So, okay na. At pinaglalagyan ko na siya ng mga ketchup. At may natira sa lettuce ng aking in-slice. Favorite yan ng panganay, kaya nilagay ko na lang sa plato niya. At sa wakas, tapos na rin yung french fries na pinaluto o pinaluto, nilagay ko sa air fryer. So, ayun na nga, hindi halatang mga gutom dahil tapos na sila, hindi pa ako nakakain.
Ako na naman ang kakain. Thank you for watching.